Makabansa two, Quarter two, Week three, Day three. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa two, Quarter two, Week three, Day three. Mga kasanayang pampagkatuto na ilalarawan ang kulturang material at di-material ng kinabibilangang komunidad. Magandang umaga sa inyo mga bata! Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, alalahanin muna natin ang pinag-aralan kahapon. Ano ang alamat? Magbahagi ng alamat ng kinabibilangang komunidad na naikwento ng iyong mga magulang o kapatid. Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga halimbawa ng tradisyonal na laro ng kinabibilangang komunidad at nakalalahok sa mga tradisyonal na laro sa kinabibilangang komunidad. Pamanang kultural, pinagmamalaking kultura ng isang komunidad. Ang luksong tinik ay isang tradisyonal na larong Pilipino na karaniwang nilalaro. Sa larong ito, dalawang manlalaro ang nagsisilbing tinik sa pamamagitan ng paglalagay ng kanilang paa sa lupa upang bumuo ng isang hadlang. Ang iba pang manlalaro ay kailangang tumalon sa hadlang na hindi ito natatamaan o nasasagi. Mga panuntunan, pagpili ng tagalukso at tagatik. Hatiin ng grupo sa dalawa. Ang isang grupo ay magiging tagalukso habang ang isa naman ay tagatik. Pagbuo ng tinik. Ang mga tagatik ay uupo sa lupa at pahahabain ang kanilang mga kamay at paa upang bumuo ng isang hadlang na tinatawag na tinik. Paglukso. Ang mga tagalukso ay nagsisimulang tumalon sa ibabaw ng tinik nang hindi hinahawakan ang kahit na anong bahagi ng katawan ng mga tagatik. Pagtaas ng level. Sa bawat round, tataas ang antas ng kahirapan. Maaaring magdagdag ng isang kamay o paa ang mga tagatik upang maging mas mataas ang tinik. Pagkakataon. Kung may tagalukso na makasagi ng tinik, siya naman ang papalit sa isang tagatik. Pagtatapos ng laro. Maaaring magtakda ng oras o isang tiyak na bilang ng mga round upang matapos ang laro. Ang koponan na may pinakamaraming tagalukso na nakatapos ng lahat ng round nang hindi nakakasagi ng tinik ang siyang panalo.
Gumawa ng bolang papel. Ipasa ang bolang papel sa isang mag-aaral. Tatamaan ng mag-aaral ang bolang papel gamit ang kanyang siko at ipapasa ito sa ibang mag-aaral. Ang hindi makakasalo at makapagpapasa nito ay matatanggal sa laro. Mga bata, nagustuhan ba ninyo ang laro? Ano-anong laro ang inyong kinahihiligang gawin? Ang mga tradisyonal na laro ba ay halimbawa ng kulturang di material? Bakit? Ang tradisyonal na laro ay halimbawa ng kulturang di material. Ito ay may mga pamanang kultural na nilalaro ng kabataan noong panahong wala pang makabagong teknolohiya. Sa Pilipinas, maraming tradisyonal na laro. Ang mga larong ito ay nagpapakita ng pagiging malikhain, pakikipagkapwa at kakayahang pisikal ng mga Pilipino. Ang mga halimbawa ng tradisyonal na laro ay ang mga sumusunod. Patintero, Luksong tinik, Tumbang preso, Piko, Sipa, Luksong baka, Luksong lubid, Bahay-bahayan, Tiyakad, Sungka. Bilang mag-aaral, ano ang kahalagahan ng mga tradisyonal na laro mula sa kinabibilangang lugar? Tukuyin kung anong pangalan ng tradisyonal na laro ang babanggitin. Handa na ba kayo? Magaling! Una, kailangang batuhin ang lata ng tsinelas. Ikalawa, kailangang tumalon sa kamay na ginawang tinik. Ikatlo, kailangang lagpasan ang mga taong nakabantay sa linya upang hindi maging taya ang grupo. Ikaapat, kailangang malukso ang lubid na hinahawakan ng dalawang tao. Ikalima, sisipain ang isang maliit na bola o pamato ng maraming beses upang hindi mahulog sa lupa. Para sa inyong takdang aralin, maghanap ng mga larawan ng kulturang di material na makikita sa tahanan, paaralan o komunidad. Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!